Hello, Olinatics! Welcome to Oli's Life! I love you all! Oli Oli lang! One Oli T V, year one! Cheers! Ah! Ako'y inyong kilalanin at samahan sa pagbibigay ng ngiti at saya. Ang ganda ko! Char! Always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Don't forget to like, share, and subscribe. Olinatics! Charles! So hello, hello Olinatics. This is your ultimate real life Santa Claus, Santa Oli, and welcome to Oli's Life! Kung saan mabubusog na naman kayo, saan pa sa kakatawa. <laughs> Charles! So for today's video mga Olinatics, mabilisan lang tong intro dahil mainit.
Oh my God.
Charles, iitim ako, Charles. So ito mga Olinatics, from here dito sa aming bahay, papunta na naman kami sa Subic, Matnog, Sorsogon. I left my heart in Sorsogon, Charles. So isasama ko kayo mga Kulinatics sa trip namin to papunta sa Subic dahil super enjoy to, super nakaka-excite at syempre super extra special dahil marami kami mga Kulinatics, buong pamilya pupunta sa Subic. Kaya dyan lang kayo mga Kulinatics dahil isasama ko kayo sa aming family trip ngayong twenty twenty-five bago magpasukan. Kaya mag-i-enjoy kami simula sa mga bata pati na rin sa mga matatanda. Kaya mga Kulinatics, dyan lang kayo, tumuto kayo at mabusog kayo sa kakatawa. <laughs> Charles! So ayan mga Kulinatics, apat nga pala yung dala naming sasakyan ngayon sa trip namin papuntang Sorsogon. So ayan mga Kulinatics, syempre umuwi na naman yung aking mga sisterakas, si Ate Opel, ayun. Si Sis Nova nandiyan na sa loob. So ayan mga Kulinatics, ayan. Ayun naman si Nanika at ayun yung family ni John John, si Joan, si Pando. Ayan siya. So ayun mga Kulinatics, um, hindi nakasama yung isa kong kapatid na si Ongski kasi yung asawa niya si Ateng Narisa nanganak. So hindi sila pwede kasi C S si Ateng. Bawal pa maglandi kaya ano ka muna Ateng, diyan ka muna sa inyo, manahimik. <laughs> Charles!
So ayun mga Kulinatics, ngarag na ngarag sa biyahe, wala pang tulog, as in talagang wala pa. Tapos pagdating namin dito sa Port Matnog, sobrang daming sasakyan na nakapark, wala kaming maparkan. So paano kami bababa? Dahil ito mga nakaparada dito mga sasakyan, ayan. Ayan, nakikita nyo yan mga Kulinatics. Lahat yan nandun pa sa Subic Matnog. Nandun pa sila lahat sa Subic Matnog, hindi pa sila nagche-check out. Mag-check out na kayo! Char! At kami naman na magpa-park. So ito, ngarag na ngarag na ang biyahe. Yung ate ko hindi na fresh. Yung nasa likod, mas lalong di na fresh. <laughs> So ayun mga Kulinatics, finally nakahanap na kami ng parkingan. So ngayon, pupunta ako muna dito sa tourism at magbabayad at maghanap din kami ng bangka. Tatlong bangka mga Kulinatics ang kukunin namin dahil napakarami namin, di ba? Napakalaking pamilya, napakalaki din ng gastos. Charles! So, ngarag na ba ang lahat? So, eh, finally mga Kulinatics, kakatapos lang namin mag-register dito sa tourism, dito sa Matnog, Sorsogon. So, yung yung bangka is good for ten packs, three thousand five hundred. Yung environmental fee naman is one hundred fifty. Pag senior ka, pag P W D ka, may discount which is one hundred twenty pesos. So, eto mga Kulinatics, yung pang third time na makakapunta ako dito sa Subic Matnog, yung pink sand na pinagmamalaki ng Sorsogon. Napakaganda naman talaga mga Kulinatics kasi pang tatlong beses ko nang pabalik-balik dito. One of the best beach here in Bicol region. Kaya ano pang hinihintay nyo mga Kulinatics? Panoorin nyo tong video to kasi dito nyo malalaman kung paano kayo makakarating sa Subic Matnog. I love you all. Oli oli lang. Mwah. So ito yung family ko mga Kulinatics, diba? Ang dami, napakarami. Ayan. Hindi tayo twenty-nine, thirty-two.
Tanggol! So ayun mga Colinatics, we decided na tomorrow na lang bumalik dito sa Wag Lagoon kasi alas dose na ng tanghali, gutom na ang lahat, hindi pa kami nakakaluto, wala pang breakfast, wala pang snack, wala pang merienda, wala pa lahat.
Oh my God.
So magluluto pa si Asyong, kaya we decided na tomorrow na lang bumalik dito sa Wag Lagoon dahil nga rag, ang sobrang init talaga as in. Hindi. So finally, we're here na! Subic, Matnog, Sorsogon.
Wow.
Finally, we're here na mga Colinatics. Charles! So hashtag paraiso. Bakit nga ba paraiso ang Subic Matnog mga Colinatics? Dahil talagang dito nyo lang matatagpuan ang pink sand. Ito yon mga Colinatics, ayan. Ayan yung pinagmamalaki ng Matnog dito. And dahil mga Colinatics, talagang makikita mo pinong-pino yung kanilang buhangin at may mga nagpipink-pink talaga. Base sa nalaman ko kung bakit pink sand itong Subic Matnog. Dahil daw itong mga nagpipink-pink na to, yung mga nadurog daw tong coral. So kaya tinawag siyang pink sand mga Colinatics. So finally, Santa Oli is back dahil pagdating na pagdating namin mga Colinatics, na-stress ako ng very light. Alam niyo kung bakit? Ang hina ng kuryente pala dito. Last time pagpunta namin dito, hindi naman siya gaano crowded. Pero ngayon mga Colinatics, dahil peak season, summer season, kaya sobrang dami ng tao. So, nagkaubusan ng kuryente. Cheers! Napakahina mga Colinatics ng aircon, as in walang lumalabas na lamig. So wala pa akong tulog kanina. Buti na lang may dala akong maliit na mini fan. So, may ginising nila akong five P M kasi daw magagabi na. So finally, eto na. This is it. Magrarampa ng Santa Oli nyo dito sa Subic Matnog. Cheers! So hello mga Colinatics. So tatanungin natin si Michelle Supsup Labong Tabagwang dahil first time niya dito sa Subic Matnog. So how's the how's the experience? How's the experience, Michelle?
Okay, maganda.
Sobrang ganda.
Sobrang ganda. Basta kasama si Santa Oli. Wow.
Ano ba siya? Anong mas maganda, Boracay o dito?
Boracay.
Ay, ala, gustong bumalik ng Boracay. Dahil gusto mo bumalik ng Boracay, dito. <laughs> <laughs> Diyan ka. Duman! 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 Gusto mong bumalik sa Boracay. Diyan ka! Diyan ka! Diyan ka. So ayan mga Kulinatics, sa pagtripo na naman si Michelle Charles. Si ate, tanungin naman natin. Si ate, pangalawa niya na dito mga Kulinatics. Umuwi pa talaga siya. Fresh from Manila. So, kamusta na ate?
Eto, nag-enjoy.
<laughs> So tanungin naman natin yung mga bata. Kamusta kayo dyan?
Okay lang. Okay lang.
Happy?
Happy!
Diba? Sobrang enjoy nila mga Kulinatics. Tapos, yung tubig dito mga Kulinatics, wala kang masasabi. Talagang kristal. Kulang na lang inumin namin mga <laughs> Kulinatics. Charles. Tsaka meron pala dito mga Kulinatics. First time din! First time na sumama! For the first time after one hundred years. Charles, welcome back, Jenny! <laughs> Ala, si Boy! Yaon din si Boy palan. Si, si, si Madam Nika. Na soon to be Montaliana. <laughs> Ala, congrats in advance! Allison! Allison? Smile. Good morning, Olinatics. It's day two here in Subic, Matnog, Sorsogon. So, ngayon mga Olinatics is six A M in the morning. Talagang early kami para makapagbabad si Papa at si Mama. So, nandito sila mga Kulinatics. At syempre, bago yan, ipapakita muna ni Prince ang kanyang napaka, ayun yung ano niya, yung karate niya mga Kulinatics. Dali, pakita mo yung gaano kataas yung karate. Isa pa, isa pa. O, oh, di ba? Kaya niyo yun? Charles. So, ito na si Papa. Tama na. Aday na. Matulog ka lang. Matulog ka lang. Go lang.
Hindi, kayo na.
Ay, nag-coffee na siya.
Coffee. Sabi ni, ni ate.
Bako nag-coffee na siya, ate? Magko-coffee pa pala si Papa. So, nandito siya mga Kulinatics sa may dalampasigan para mababad niya yung kanyang paa. So, si Mama yun, nag-enjoy na. Punta natin mga Kulinatics si Mama.
So ito mga Kulinatics, si Susay. Kung nakikita nyo mga Kulinatics yung dagat dito talaga sa Subic, napakalinaw. As in, pwedeng inumin, ininom ko na mga Kulinatics. <laughs> Kamusta experience mo dito sa Subic?
Maganda.
Ano maganda? Dito sa Bora.
Then,
Same daw mga Kulinatics. So enjoy na muna namin yung moment namin mga Kulinatics dito sa Subic kasi mamaya uwian na, Charles! So, itutour ko pa kayo mga mamaya-maya lang mga Kulinatics. For now, magsiswimming muna Santa Oli nyo. Bye! Buwang! So ayan mga Kulinatics, makikita natin na nag-enjoy sila magkayak-kayak. Yung kayak is three hundred pesos. thirty minutes mo lang siyang magagamit. Sobrang sarap dito, sobrang saya. Um, unforgettable experience na naman to mga Kulinatics sa aming pamilya. So ayun mga Kulinatics, nandito tayo sa dulo ng walang hanggan. <laughs> Charles! Bakit nga ba nandito tayo? Ayan mga Kulinatics, pinong-pino talaga yung buhangin nila. Sobrang ganda. So bakit, balik tayo. So bakit ka nandito tayo sa dulo ng walang hanggan? Dahil dito, magpipictorial ang <laughs> Santa Oli nyo, Charles! So hello, hello Olinatics. So kakatapos ko lang magpictorial. So ngayon, syempre, special tong araw na ito para sa aming pamilya. At syempre, special din tong araw na to kay Michelle Supsup Tabagwang. Bakit nga ba mga Kulinatics? Dahil nag-celebrate din si Michelle ng kanyang birthday. So syempre, birthday niya, may pag-gift si Santa Oli. So meron siyang brand new phone. And deserve na deserve to ni Michelle mga Kulinatics kasi ilang taon na siya sa aming pamilya. So sobrang mapapagkatiwalaan. Um, wala akong masabi. Lahat na na kay Michelle. Kaya thank you so much Michelle Supsup Tabagwang dahil tumagal ka sa amin ng halos eight years na ata, nine years to ten years, di ko na sure. Basta sobrang tagal niya na sa amin mga Kulinatics. So ibibigay na natin to mga Kulinatics kay Michelle. And bago natin ibigay, syempre ipaprank muna natin siya. Paglalaruan ko muna, hindi pwedeng bigay agad. Dapat paglaruan muna <laughs> siya. So mga Kulinatics, dyan lang kayo at paglalaruan muna natin si Michelle. So sakto mga Kulinatics, si Michelle nandoon, naliligo. So nagsiswimming I mean. So punta na natin mga Kulinatics. So ito na mga Kulinatics. Magpipicture na si Michelle, magpipictorial na si Michelle.
Kaya po tayo. Alat, alat! Alat! So, wag na natin patagalin mga Kulinatics. Ibigay na natin kay Michelle yung kanyang brand new phone. Again, happy, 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 happy birthday, Michelle. Sana um, humaba pa ang iyong buhay hanggang one hundred fifty-five. <laughs> So, deserve na deserve. Halika na dito, Michelle. Michelle, dito ka na. Ilang taon ka na ba?
fifty-three.
Ah, fifty-three years old na siya. Ilang taon ka na sa amin?
Eight.
Eight years. So, tama ako. Eight years na siya mga Kulinatics sa amin. Nagtatrabaho. So, siya yung ano, nani ni Mama, o, oh, di ba? Siya, siya na din ang personal nurse ni Mama. Kaya deserve niya magkaroon ng brand new phone. Ningning, pasok! <laughs> Oo. So, deserve niya mga Kulinatics mabigyan ng brand new phone. So, happy, happy fifty-three, fifty-third birthday, Michelle Supsup Tabagwang. So, sa'yo yan, brand new phone. So, open it. Buksan mo, buksan mo. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Tabagwang! <laughs>
Nahulog.
Nahulog. So, meron siyang brand new phone. Actually, ibibigay ko sana sa kanya mga Kulinatics, iPhone sixteen Pro Max. <laughs> So, yan yung brand new phone ni Michelle. And again, happy, happy birthday. Deserve!
Salamat po, Santa Oli, sa gift mo sa akin ngayong birthday.
So this is it mga Kulinatics. Papasok na kami dito sa kuweba. Are you ready guys?
Yes, I'm ready.
So third time ko na nga dito mga Kulinatics sa Subic. So yung unang, yung una kong beses nakapunta dito, nakapasok na ako dyan. Pangalawang beses, hindi kami nakapasok dahil high tide. Ngayong pangatlo, makakapasok kami kasi low tide. So excited na naman ako na makapasok muli dyan and marating yung dulo ng kuweba. Kasi sa dulo niyan mga, mga Kulinatics, napakaganda sa loob. Maraming bato, may mga rock formation. So ayan, excited na yung mga Jumangkins ko. They're all excited. Sana all. <laughs> Cheers!
Mga batit.
So, eto na nga mga ka-Olinatics, nandito na kami sa loob ng kuweba. So makikita nyo, eto na yon. Eto na yan. Iikot mo sila sa kuweba. Char! Pakita mo yung kuweba. So, pagpasok namin dito mga Kulinatics kanina, pahirapan. Buti na lang, tinulungan ako ni Kuya, yung bangkero. So, eto mga Kulinatics, pa-high tide na daw. As of now, sabi ni Kuya yung bangkero, pa-high tide na daw. So, doon kami lumusot sa maliit <laughs> na butas na yun mga Kulinatics. Ayun, doon. Doon, dyan kami lumusot. Yung butas na yan, dyan kami lumusot. Sabi ni Kuya, pag high tide daw, nawawala yung butas na yon. So, hindi nyo nakita yung butas na kung saan kami pumasok. Lalapit tayo guys. Charles! So, yung butas na yan mga Kulinatics, ayan diba, may pumapasok. Diyan kami pumasok kanina. So, sabi ni Kuya, as of now, pa-high tide na daw. So, pag high tide na daw mga Kulinatics, nawawala yung butas na yan. So, hindi makapasok yung mga taong gustong pumunta dito. Pero kung kaya daw sumisid pailalim, pwede naman daw makapasok dito sa kuweba. So, eto na yung kuweba mga Kulinatics. Ayan.
Dito sa Little Subic, Matnog, Sorsogon. So, pag nagbayad kayo sa tourism, sa bangka na three thousand five hundred, kasama na tong tour na to mga Kulinatics, pwede na kayong pumunta sa Wag Lagoon, pwede na rin kayong makapasok dito sa kuweba. Ito yung tinatawag nilang island hopping. So, kasama na to mga Kulinatics sa babayaran nyo sa bangka na three thousand five hundred, good for ten. So that's it mga Kulinatics, lalabas na kami kasi baka hindi kami makalabas sa kuweba. <laughs> Cheers! So, this is it, Olinatics, palabas na kami ng kuweba. So, train-train ang eksena. <laughs> Ayan o. So, sapalaran sa phone. Good luck. Wait lang daw. <laughs> Oh my God! Palabas na kami ng kuweba. Ayan. So, ayan mga Kulinatics, palabas na kami ng kuweba. Hawak-hawak, ayan! Hindi ko mataas masyado yung camera. Wait! Wait! So finally, malapit na kami makalabas sa Olinatics. Talagang struggle is real. Phone, kaya pa ba? Waterproof naman to. Huwag naman masyadong mabasa. Ganun lang yun. Hi guys! So, sapalaran to ah. Ay, naku. Thank God, we're finally here outside.
Ay, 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 wag, wag, wag.
So, papunta na kami mga Kulinatics sa bangka.
Taas mo!
Ayan. Hirap na hirap na talaga si Kuya. Thank you so much, Kuya. Woo! Thank God we're here na. Nor, video na ko nor. So finally, we're going home na mga Kulinatics. So ito na naman yung exper- experience ng family ko dito sa Little Subic, Matnog, Sorsogon. So saan pala kami nagstay mga Kulinatics dito? Dito yon sa Arcadia. So Arcadia, shout out sa may-ari. Um, pa-renovate din pag may time. <laughs> Char. O maraming mga ano, dapat mga honest review. Um, Unang-una na yung ano nila, power, yung sa kuryente. Sobrang ano mga Kalinatics, nakakawalang ganang matulog sa kwarto kasi sobrang init kasi may oras lang yung ano nila, pagpalamig ng aircon. Um, kahapon, pagdating namin dito, sobrang init talaga sa loob ng kwarto. Tapos, hin- al- ano, hindi mo talagang kaya magstay ng kwarto sa room. So, nag, may kuryente naman pero hindi na daw kaya hindi na daw kaya yung supply ng kuryente dito sa karamihan ng mga rooms dito sa Subic. So, yun lang, ang yun lang yung ano ko. Pero yung isla, paraiso, wala kang masasabi. Yung tubig, kristal, yung mga yung mga pag-stayhan nyo lang dito mga Kalinatics, make sure na mahanap nyo yung best of the best. Kasi turista tayo eh, gagastos, magbabayad, syempre, um, dapat yung yung i-rent din natin, yung tutulugan natin, dapat yung talagang kaya nga tayo nagbakasyon, di ba? Dapat ibigay nila yung best of the best nila. Yun lang naman yung comment ko. Um, syempre dapat kalinisan, Arcadia, dapat number one yung banyo, dapat malinis lagi ang banyo. Ang, kapa, ang kapaligid, dapat malinis. Yun lang. And syempre, thank God dahil tapos na naman tong adventure ng family ko. Uwian time. So, thank God sa experience na to. Lahat masaya, lahat busog, lahat lasing. <laughs> Yan lang naman mga Kalinatics. I love you so much.
Charles, thanks for watching Oli Help Segment. Outreach, Love, Inspire. Oli Helps every Sunday at six p m. Oli's Live every Wednesday at six p m. Don't forget to subscribe, Olinatics. <laughs>